Hi! Good morning mga meme! It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Nako, traffic na naman. Sus Mariosep. Eh ako po kasi ha mga meme, papunta na naman sa palengke. Mamamalengke po ako. <laughs> Kaya lagi pagka traffic-traffic. Ano bang nangyayari? Eh kasi nga ngayon pala eh ano yung Bañamos Festival. Nako, kaya pala eh. So yun na nga po ha mga meme. O, kumusta na kayo? Nako, Mariosep, talagang medyo malamig na ha, malamig ng panahon. Kaya ngayon po ingat-ingat kayo kasi usong-uso naman po yung mga sipon, ubo. Nako, tapos si Gabi nga po ay may beke. Mams, ano bang ano yan? Cause ng beke-beke na yan. Kasi ano, namamaga yung ganto ni Gabi. Eh nilagyan ko nga nung tina, tsaka may suka. Tapos nilagyan ko ng bahay ng yung putakte, yung bahay daw na putakte. <laughs> Kasi tinanong ko nga yung isa kong kaibigan na nurse na nasa New Jersey, sabi ko, ano ba? Ano bang gamot sa mom, sa, sa ano, sa beke? Sabi niya, nako, eh virus yan. Kapag ganyan daw, eh, kailangan daw ito bed rest, tapos more ano, juice, liquid. Kasi bakit ba nagkakaroon ng beke, ha mga meme? Nako, Mariose. Pero yun nga po ha mga meme, ngayong araw pong ito ha mga meme, meron naman po tayong i-share. Sino ba yun? Ang ingay. Nako, sana makaabot ka kuya, emergency. <laughs> Makaabot ka sa ospital. Yun na nga po, ngayong araw po ito ha mga meme, meron naman po tayong i-share ngayon isang napaka-interesting na topic. Kung kayo po ha mga meme talagang hindi pa talaga tinitigilan ng mga kaulatan, kamalasan sa buhay na lagi na lamang umuukilkil sa inyo, yung nagpapabigat sa buhay po ninyo, eh baka naman nga kasi po ha mga meme, hindi nyo pa rin po tinitigilan ito ha mga meme, baka ito yung ginagawa nyo pa rin dyan sa mga buhay po ninyo, dyan sa mga pamamahay po ninyo ha mga meme. Nako, tigilan nyo na po yan. Uh, iwasan nyo na pong gawin ito ha mga meme, yung mga sinasabing bagay-bagay po na nagdudulot sa atin ng mga kamalasan sa buhay. Napakarami po niyan ha mga meme, at iisa-isahin po natin yan. Sa list po natin ngayon ha mga meme, meron po akong i-share sa inyong anim. Anim po na pinaka wag na wag nyo pong uh, gagawin ha mga meme sa inyo pong buhay. Talaga ba? Na yun na nga, kasi ito po yung maaari nga magdulot sa inyo ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay, mga kamalasan na yan ha mga meme oh. At yan ang i-share ko sa inyo ngayon habang tayo nasa traffic, kasi traffic naman, oh. Tingnan nyo ang, ang traffic, oh. Tingnan nyo ang traffic, napaka-traffic talaga, oh. Ayan, oh, pinakita ko na sa inyo ang traffic, oh. Kita nyo yan? Eh, ang haba niyan ha, hanggang doon siguro sa crossing. Nako, ako yung nagpupunta nga sa palengke at ako ngayon kasi bibili nga po ako ng mga ricado kasi nga ako po yung magluluto nung ano, Chapsoy. Chapsoy, oo, chapsoy. Kasi baka kakainin ko <laughs> mga gulay si Gabi. Kasi parang bumababa naman ata yung kanilang ano, resistance, yung kanyang im-, kanilang immune system. Pareho kasi sila ni, ano, ni, ni Chiclet, yung pamangkin ko. May beke sila, eh baka nagkahawahan. Kasi nga virus daw po kasi yan eh. Pero ang beke naman daw po kasi, isang beses ka lang daw magkakabeke sa buong buhay mo. Pagkatapos niyan, parang immune ka na dyan sa virus na yan. So yun na nga po ha mga meme, eto na po yung mga sinasabing mga bagay-bagay po ha mga meme na dapat po iwasan yung gawin ha mga meme sa pamamahay po ninyo o sa buhay po ninyo ha mga meme, para kayo po hindi makaabat ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay na yan, nakamalasan, pagbigat ng buhay natin ha mga meme. Ano-ano yung mga yan? Meme, meron po tayong ihinanda ngayon ng mga list ha mga meme ng mga sinasabing mga bagay-bagay na yan ha mga meme na wag po nyo gagawin po sa inyo po mga tahanan. Number one po sa ating list ha mga meme ay ang ating itak. Itak? Anong gagawin sa itak? Iwasan nyo po ha mga meme na ang inyo pong mga itak ay iiwanan nyo po ha mga meme na nakalubog sa lupa o nakatusok o nakabaon sa lupa ha mga meme. Bakit? Kasi negative po yan. Yan po isa ha mga meme sa sinasabing pamahiin po sa itak na wag na wag nyo pong gagawin, na talaga lang pong pinaniniwala nyo na ating mga matatandang mga ninuno na maaaring magdulot sa atin ng pagbigat ng ating buhay kapag kaya po'y ginagawa natin ha mga meme. Halimbawa kayo po ha mga meme gumamit ng itak, meron kayong mga sinibak o meron kayong mga pinutol ha mga meme. Tapos siya po mga itak ha mga meme, iiwanan nyo po na nakabaon sa lupa, itutusok yung ganyan. Halimbawa nagtanim kayo o nagtabas kayo halimbawa. Tapos naiwanan nyo siyang nakatusok sa lupa ha mga meme, tapos pinabayaan nyo na lang ganyan. Eh nako, napaka-negative po yan ha mga meme, masamang masama po yan kasi yan po ay maaaring makahikayat nga po ng mga kamalasan sa buhay. Kaya iwasan nyo po yan. Hindi rin po kainaman ha mga meme na ang mga itak ay itataga natin sa puno tapos iiwanan natin yung ganyan dyan. Yung nakatagabag sa puno. Alam niyo po ba ha mga meme na yan po ay nagkokos po ha mga meme na lagi na lamang kayong nasasangkot sa mga kung ano-anong mga problema sa buhay, lalong-lalo na po sa usapin halimbawa ng mga, yun nga, yung lagi kayong nadidiin, napapagbintangan, napapagdiskitahan, masangkot kayo ha mga meme sa mga, yun nga, mga uh, kung ano-anong mga problema na may kaugnayan po sa mga, yan, mga legal, baka kayo po'y mademanda. Talaga ba? Opo ha mga meme, yung mga legal cases, may ganyan, lagi kayo nasangkot sa mga problemang mga usapin na may mga kaso-kaso. Yan po ha mga meme ang nagiging cause niyan. Kapag ka kayo po'y winawan ninyo na kayo po'y gumagamit ng itak tapos hinahayaan yung nakataga po sa puno. Nako, nakakaawa naman pati yung puno, iwanan yung nakataga sa kanya, di parang dire-diretso ang pagluha niya.
<laughs> Opo ha mga meme, di ba sabi ko nga sa inyo, yung isa pa, yung pong tungkol naman po sa kutsilyo at sa sangkalan. Yan po, parang kapareho din po niya ng effect niyan ha mga meme. Halimbawa kayo po gumamit po ng mga sangkalan tsaka ah, kutsilyo, naghiwa-hiwa kayo, tapos pagkatapos itinabi nyo siya. Huwag nyo po nga hayaan ha mga meme na itatabi nyo po ang mga kutsilyo at mga sangkalan po ninyo na magkapatong sila. O yung itutusok nyo rin sa dyahan na mga meme sa ating mga sangkalan, ang ating mga kutsilyo. O yung itataga natin ganyan. Kasi marami akong nakikita ganyan sa mga palengke eh. Sa mga nagbebenta ng mga baboy-baboy, ganyan. Pag sa, ano yung sa mga nagtitinda, winawani nila yan, eh malas po yan ha mga meme. Lalong-lalo na po kapag kayo po'y gagawin po ninyo sa inyong mga tahanan. Ang mainam po ha mga meme ng pag uh, tatago ng mga sangkalan, isabit nyo po yan. Kasi kaya nilalagyan yan ng sabitan eh. Tapos uh, yung kutsilyo po, itusok nyo po siya sa lalagyan po ng kutsilyo ha mga meme. At huwag nyo pong pagpapatungin lagi ha mga meme ang mga kutsilyo at mga sangkalan. Kasi nako, kayo laging masangkot ha mga meme sa usapin ng yun na nga, problema sa mga kaso-kaso. Kayo lagi mapapagbintangan, lagi kayong masangkot at mapapagdiskitahan ha mga meme sa mga problema ng ibang tao. Nako, oh talaga ba? Meron palang ganon? Opo ha mga meme. At ang isa pa po ha mga meme, ang usapin po sa paglalaba. Nako, di ba na-share ko na nga po ito sa inyo dati pa, na iwasan nyo po ha mga meme ang paglalaba po sa gabi kasi negative po talaga yan ha mga meme. Kasi kaya lang po eh, marami pong uh, mga violent reaction. <laughs> Yung ating mga ano, mga followers na bakit daw malas mag ano, maglaba sa gabi, eh yun lang daw naman kasi ang time nila para makapaglaba kasi sila daw po may mga trabaho, sila daw po eh, tuwing gabi lang nagkakaroon ng tubig. Ah, sabi ko yun ako, malaking problema talaga po yan. Kaya tingnan nyo, waliin nyo yan. Sige po, gawin nyo lagi yan ha mga meme. Eh, kumusta naman po ang buhay po ninyo? Diba? Pansinin nyo po yan ha mga meme. Napakabigat lagi po ha mga meme ng buhay po ninyo kapag kaganyan po ang ginagawa ninyo. Kayo po hindi na nauubusan ng problema dyan ha mga meme. Lagi halimbawa kapag may problemang nanalutas na, may kasunod agad-agad yan kapag ka lagi nyong winawan niyan ha mga meme. Yung kayo po yung naglalaba sa gabi. Tapos yan daw po ha mga meme sa pamahiin. Ang ang katumbas daw po niyan, maaari daw po kayo ha mga memeng masunugan ng inyong mga tahanan. Talaga ba? Opo, lalong-lalo na rin po ha mga meme, pagtitiklop po ng mga sinampay na damit sa gabi. Ah, paano yun? Eh, kung gabi lang talaga pwede magtiklop kasi nga may trabaho nga sa umaga. Eh, gawin nyo na lang po yan halimbawa ha mga meme tuwing weekends. Yan, maglaba kayo tuwing weekends. Kung halimbawa kayo po talagang hindi nyo maasikaso maglaba sa umaga dahil siyempre, ang mga tao ay mabilis lagi ang ano, ang oras. Eh, siyempre, wala silang time sa umaga. Pwede naman pong gawin yan ha mga meme, lingguhan. Tuwing weekends baga, huwag na muna kayo mag-mall tour, maggala-gala. Nako na. <laughs> Yeah, paglilinis po ng bahay ha mga meme, ganun din po. Para yung mga sinasabi mga negativities na yan sa loob ng bahay natin, matatanggal natin ha mga meme. Eh kung kayo, bahala kayo. Kung kayo po talaga hindi po naniniwala at sasabihin nyo, eh yun talaga ang oras ko lang ng paglaba tuwing gabi. Eh di sige po, di hindi wala na pumipilit sa inyo eh mga meme para maniwala. Pero pansinin niyo po yan, pansinin niyo po ang buhay po ninyo. Eh kumusta naman po baga?
O, so yun po ha mga meme. At ang isa pa po ha mga meme, yung sinasabi lagi natin na wag na wag niyo pong gagawin ito ha mga meme sa kanin. Yung kayo po ha mga meme magsasapaw ng mga bahaw na kanin sa bagong sinaing. Nako, isa rin po yan ha mga meme na nagpapabigat po sa buhay natin ha mga meme. Kayo po, nako, hindi talaga mauubusan ng problema dyan sa buhay po ninyo kapag lagi ninyong ginagawa yan. Halimbawa yun nga, kayo'y kakasolve nyo pala po ng isang problema. Nako, meron na naman pong kasunod na problema ha mga meme, naka ano, kadugsong yan. Kapag kaganyan, ah, talaga ba? Kasi sinasabi nga po ng ating matatandang mga ninuno na wag na wag gagawin niya. Kasi kung, kung maganda po yan, hindi lagi na lamang kayo magtitira po ng ano, ng mga bahaw na kanin tapos isasapaw nyo lagi yan. Kung sasabihin swerte yan ha mga meme. Eh hindi nga po kasi kontras nga po yan kasi sa swerte ha mga meme. Lagi kayo talagang may mga problema dumarating kapag kaganyan. Napakabigat po ng buhay ha mga meme kapag ka lagi yung winawani ang pagsasapaw po ng mga bahaw na kanin sa mga bagong sinaing. Kaya iwasan nyo po yan ha mga meme. Ang isa pa po ha mga meme ay ang pagsusuyod sa gabi. Ah, halimbawa kayo po ha mga meme infested ng mga kuto. Nako. Opo ha mga meme, iwasan yung gawin niya. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na ang kuto ay sumisimbolo po yan ng kahirapan sa buhay. Kapag ka kayo po ha mga meme pinasok ng kuto sa bahay po ninyo, kayo nagkakuto sa ulo niyo ha mga meme, nako, napakasamlang naman. Bakit kayo kinukuto? <laughs> Baka kayo naman po tatikal na tatikal mag, mag ano, shampoo o maligo man lamang. Nako, Mariosep. Eh talagang kukutuin kayo ha mga meme. At yun na nga, kung halimbawa kayo winawan ninyo nga po ang pagsusuyod ng kuto sa gabi, tapos ginagawa nyo po yan sa lamesa po ninyo, eh malas po yan ha mga meme. Napakabigat po ng buhay nyo mangyayari dyan ha mga meme kapag kawinawan ninyo po yan. Laging kayong uh, hikahos na hikahos, laging kulang, laging na lamang kayo nababaon sa mga yan, kung ano-ano mga problema yan, utang, ganyan, sa mga kung ano-ano mga sakit-sakit, tapos lagi kayo nad- nadadawit sa mga kung ano-ano mga problema na hindi naman dapat. Yan po ha mga meme ang nagiging cause niyan. Yan, pagka kayo po ha mga meme eh, nagsusuyod ng kuto sa gabi, lalong-lalo na po sa inyo pong mga hapagkainan. Kaya iwasan nyo po yan. Ang mabilis naman po na pagkaubos ng pera ha mga meme, na lagi lamang kayo nasasaidan, lagi kayong drain ha mga meme kapag ka ginagawa nyo po ito. Ang mga pitaka o bag po ninyo, inilalagay nyo po, ipinapatong nyo po sa inyo pong mga lamesa o kainan ha mga meme. Nako, iwasan nyo po yan. Wag na wag po din po kayo magbibilang dyan ha mga meme ng mga kinita po ninyo, mga pinagbentahan po ninyo o mga pera po ninyo ha mga meme sa lamesa na kinakainan po ninyo. Negative po yan ha mga meme. Napakabilis pong maubos niyan ha mga meme kapag ka ginagawa nyo po yan. Ah, kaya iwasan nyo rin po yan ha mga meme, ang pagbibilang ng pera sa inyo pong mga hapagkainan. At yun na nga po, yung pinaka-classic sa lahat ha mga meme na talagang totoong totoo. Yung isa po ha mga meme na talagang pinakapinagbabawal po ng ating mga matatandang maninuno na pagwawalis po sa gabi.
Yung kapag ka lumubog na po ang araw ha mga meme, iwasan nyo na po yan. Halimbawa kayo magwawalis ng paligid po ninyo sa labas. Nako, yan pong isa ha mga meme na iwasan nyo pong gawin. Lalong-lalo na rin po ha mga meme, yung pong paglilinis po ng bahay sa gabi, yung pong pagka kayo po magwawalis ng papalabas pa. Nako, gawin nyo po yan ha mga meme, pagwawalis po sa bahay po ninyo tuwing umaga. Pagkapapasikat po yung araw na ganyan. Tapos po kasi nang sinasabing mga kaswertehan ha mga meme na pumasok sa inyo ng buong araw ay parang itinataboy nyo po yan papalabas. Kaya lagi kayong naghihirap sa buhay po ninyo. Nako, yan po talaga ha mga meme, ang isa sa mga pinakamatandang pamahiin ha mga meme na ino-observe ko po. Talagang sinusunod ko po yan talaga ha mga meme. Hindi po ako nagwawalis ng gabi ha mga meme. Lalong-lalo na po kapag ka papalabas pa ha mga meme ng ating pintuan. Iwasan nyo po yan ha mga meme kasi malas talaga yan. Oh. So yun po ha mga meme. Pero sabi nga po ha mga meme, ito na po mga sinasabing mga ah, paniniwalang ito ha mga meme, mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ha mga meme, hindi nga po naniniwala sa mga ganitong mga usapin at ganitong mga sinasabing mga pamahiin o paniniwalang ito, eh di okay lang po ha mga meme. Pero sabi ko nga sa inyo, bahala na po kayo ang mag-suffer sa consequences. Pero wala naman po din siguro mawawala ha mga meme kung susubukan din naman po natin itong sundin ha mga meme, ang mga sinasabing mga paniniwalang ito. Kung ito naman po ha mga meme makakatulong po sa atin para medyo gumaan-gaan naman po ang pamumuhay natin. Hindi baga? Oh. So yun po ha mga meme, po ilan lamang sa mga sinasabing mga bagay-bagay po ha mga meme na dapat po iwasan natin gawin sa ating mga tahanan para tayo po ha mga meme layuan na ng mga sinasabing mga problemang yan, mga kamalasan sa buhay ha mga meme na maaari nga pong nagpapabigat sa ating pang-araw-araw na buhay. Oh. Oh, so yun po ha mga meme, sana po may napulot tayo mga, mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O, ano? Fresh ba ako? Ah? <laughs>